Kinunan ang larawang ito kamakailan sa gitna ng Rusya. Hindi Ukranya ang may gawa nito. May isang tao na kakag-atake lang sa puso ng makinarya ng digmaang Ruso. At kung magiging tapat ako, mas delikado pa ang taong yon para kay Putin kaysa sa iniisip mo. Isa siyang tao na hindi niya kayang bombahin, na hindi pwedeng tamaan ng mga missile. Dahil ang kaaway na ito ay nasa loob mismo ng Rusya. Tingnan mo, hindi maayos ang pananakop ng Rusya sa Ukraine. At malinaw ito sa simpleng katotohanan na patuloy pa rin ang digmaan. Inisip ni Putin na matatapos niya agad ang lahat sa loob ng ilang araw, pero hindi iyon nangyari. Matapang na lumaban ang Ukranya at pinahina nito ang Rusya. Tara na, tara na, tara na! Ang Ukranya. Ang Ukranya. Pero hanggang ngayon, si Putin, kahit papaano, ay may isang bagay na kinakapitan. Ang kalaban ay nasa labas ng mga hangganan ng Rusya. Ngayon, hindi na. Ang totoo, may mas malaking problema si Putin na kinakaharap ngayon. May mga gerilya sa loob mismo ng Rusya at sila ay aktibong-aktibo. Hayaan mong ipakita ko sa iyo kung ano ang nangyari. Ipapaliwanag ko pa ng mas malinaw ang grupong ito mamaya. Ang mahalaga ngayon ay maintindihan ito. Galit na galit ang grupong ito sa rehimen ni Putin na handa silang lumaban sa tabi ng Ukraine para mapatalsik siya sa kapangyarihan. At yun mismo ang ginawa nila. Noong umpisa ng Nobyembre, sa ika-6 na araw, nagsimulang mag-ulat ang mga balita tungkol sa sunod-sunod na pag-atake sa buong Rusya. Nakatutok ang lahat sa lokomotiba ng Rusya, para kang tumitingin sa mga riles ng tren na parang ugat ng bansa. Diyan dumadaan ang lahat ng galaw at ang mga lokomotiba ang nagsisilbing puso na nagpapapump. Ngayon, marami na ang nasusunog. Bakit kaya? Dahil mga tren ito na nagdadala ng mga armas at bala mula Russia papuntang Ukraine. Kinumpirma ng Lehiyon ng Kalayaan ng Russia ang pag-atake. Dito lalong naging interesante ang lahat.
Kinumpirma rin ng intelihensya ng Ukraine na tinatawag na HUR. At kapag ang intelihensya ng Ukraine ay nagsalita ng ganito sa publiko, ibig sabihin ay nagtutulungan sila ng mga gerilyang ito. Malamang tumutulong sila pumili ng mga target na magdudulot ng pinakamalaking pinsala sa digmaang makinarya ng Russia. Ipinaliwanag ng AHUR ang lahat ng nangyari. Sa post sa Telegram, inilathala nila ang mensaheng ito. Matagumpay na inatake ng kilusan ng paglaban para sa kalayaan ng Russia ang lohistikal na infrastruktura ng kalaban. At heto na ang pinakakahanga-hangang bahagi. Hindi sila gumamit ng mga missile. Hindi sila gumamit ng mga komplikadong armas. Alam mo ba kung ano ang ginamit nila? Nasusunog na likido at posporo. Tama yan. Molotov na koktel. Ganun lang kasimple. Ang mga Molotov na koktel ang sumira sa mga sistema ng kontrol at kuryente ng dos dosenang tren na nagdadala ng kargamentong militar. Ngayon, isipin mo kasama ko, ibig sabihin nito ay may dalawang napakahalagang bagay. Una, nakalapit talaga ang mga taong to sa mga tren, nagawa nilang ma-access ang mga sasakyan. Ibig sabihin, may mga tao mula sa Legion na nagtatrabaho sa mismong riles ng tren ng Russia. Kaya walang proteksyon ang mga tren na ginagamit ni Putin para sa digmaan. Kahit sino pwedeng makalapit. Pangalawa, malinaw na ang HUR ay may direktang kontak sa mga gerilyang Ruso na ito. Sa mga nakaraang buwan, inatake ng Ukraine ang iba't ibang target sa loob ng Russia. Karamihan ay nakatutok sa mga repinerya at enerhiya. Pero ngayon, pinalalawak na nila ang laro. Dahil sa tulong ng mga gerilya, tinatarget na nila ang mga tren na nagdadala ng langis at gamit sa buong Russia at papunta sa mga linya ng labanan. Isa pa itong mahalagang punto. Hindi ito basta-basta lang ginawa, ito ay pinagplanuhan at kinordina. Alam na ng Ukranya ang mangyayari bago pa nalaman ni Putin na nasusunog ang kanilang mga tren. Tingnan mo ang mismong sinabi ng Lehiyong Kalayaan ng Rusya. Pumunta rin sila sa Telegram at nag-post ng isang diretsong mensahe. Ipinagmamalaki nila ang ginawa at malakas ang mensaheng ipinadala nila. Habang ang iba ay nakaupo lang at walang ginagawa, kami ay kumikilos at umaabot sa bagong antas. Sinira namin ang maraming lokomotibang may dalang armas, bala at gamit sa unahan. Ang malinaw dito ay maraming tao sa Rusya ang laban kay Putin at handa silang isugal ang kanilang buhay para suportahan ang Ukraine. Tinapos nila ang kanilang pahayag sa isang direktang babala kay Putin na nagsasabing, ang paglaban ng Legion ay lumalakas at kumakalat sa buong bansa. Ang grupo ni Putin ay mabubuhay sa takot at malilimutan ang kahulugan ng seguridad.
Naiintindihan mo ba ang nangyari dito? Sinasabi nila na wala nang ligtas na lugar sa Rusya at wala nang magagawa si Putin. Hindi niya alam kung sino o saan nag-ooperate ang mga taong ito. Wala silang pangalan o muka, pero tumitindig sila laban sa kanilang lider. Ginagawa nila ito sa pagsuporta sa estratehiya ng Ukraine na sirain ang Rusya mula sa loob. Ngayon, may malaking problema ang Kremlin sa kanilang mga kamay. Karaniwan, ang Rusya, alam mo na, itatanggi ang lahat, mag-aasta na parang walang nangyari, o sasabihin na talagang nakatakdang sirain ang mga lokomotiba. Pero hindi nila magagawa yon ngayon dahil lahat ay nabidyohan. Isang minutong video na nagpapakita ng sabotahe ng mga karaniwang tao o masa. Ang unang mga segundo ay kinuna ng mismong mga gerilya. Ipinapakita nila ang mga likidong madaling magliyab na ibinubuhos sa loob ng mga tren. Makikita natin ang resulta. Sunod-sunod na nasusunog ang mga tren, sinisindihan ang gasolina at inihahagis ang mga Molotov cocktail. At ang pinaka nakagugulat ay bawat tren ay tila ganap na walang proteksyon, madaling masaktan. Malaking kakulangan ito sa seguridad para sa bansang labis umaasa sa tren. Parang napakadali lang. Pero malamang hindi naman talaga. Ang pinakamalamang ay sina HUR at ang Lehiyon ay gumugol ng mga linggo, marahil buwan, sa pag-aaral. Pinili nila ang mga partikular na tren na alam nilang maa-access nila at ginagamit ng Rusya para maghatid ng mga armas at bala. Ang video ay mabilis na nagpapalit-palit sa pagitan ng isang sabotahe at isa pa, kaya mahirap mabilang kung ilang tren ang tinamaan sa magdamag. May mga detalyadong ulat mula sa bawat lugar na inatake ng Lehiyon at ipinapakita nito na isa itong malakihang operasyon na kumalat sa buong Rusya. Mahaba talaga ang listahan. Nagsagawa sila ng mga pag-atake sa rehiyon ng Moscow, Samara, Sverdlovsk, Republika ng Komi, at Kemerovo, at marami pang iba. Ang mga grupong gerilya ay nagsagawa ng parehong pag-atake sa mga sinakop na rehiyon ng Donetsk at Kherson sa Ukraine. Ipinapakita nitong kayang mag-operate ang network sa magkabilang panig ng labanan. Inaatake ang makinarya ng digmaang Ruso mula Siberia hanggang Ukraine. Sa unang tingin, parang isa lang itong isahang pag-atake para pahinain ang lohistika ng Russia. Pero ang totoo, napakawasak ng mga pag-ataking ito para sa Russia. At siguradong galit na galit si Putin dahil dito. Hindi lang umaasa ang Russia sa mga riles ng tren, parang bihag na nito ang bansa. Hayaan mong ipaliwanag ko. Sa Russia, ang riles ng tren ay 122,000 kilometro ang haba at dinadala nito ang 90% ng kargamento sa bansa. 90% Isipin mo yon, ang hukbong sandatahan ng Russia ay lubos na umaasa sa network na ito para ilipat ang mga tropa at kagamitan. Lubos talaga, kung wala ito, walang digmaan. Ipinuhunan ni Putin ang lahat ng kanyang pag-asa sa mga riles ng tren at ang Legion Kalayaan ng Russia ay kakababasag lang ng ilan sa mga itlog na iyon. Ito ang bagay na madalas hindi napapansin ng marami. Gaano man kalawak ang riles ng tren sa Russia, napakadali pa rin nitong masabotahe. Naalala mo ba nung sinabi ko na parang ang weird na walang pumigil sa mga nagsasabotage para gawin ang trabaho nila? At tingnan mo, may dalawang dahilan kung bakit ganun. Una, kulang sa mga empleyado. Pangalawa, sobrang laki ng bansa at syempre, pati na rin ng riles ng tren. Aminin natin, napakalaki talaga ang Rusya. Iyan ang palaging naging pinakamalaking alas ng bansa. Pero ngayon, isa na yan sa pinakamalalaking kahinaan. Dati, kapag sinakop ng mga bansa ang Rusya sa lupa, kailangan nilang tawirin ang milyon-milyong kilometro kwadrado, kaya imposible ito. Ngayon, dahil sa airstrike at panloob na sabotahe, naging problema na ang laki ng bansa. Hindi kayang depensahan ng Rusya ang sarili nitong himpapawid at hindi rin nito kayang bantayan ang 122,000 kilometro ng riles. Maraming kilometro ang dapat protektahan, lalo na para sa isang bansa na nawalan na ng mahigit 1,140,000 tao sa Ukraine. May daan-daang libo roon na lumalaban at nakikita nilang mabilis na babawasan ang kanilang bilang. Lumilitaw na ang mga butas sa depensa at sinasamantala ito ng Ukraine sa pamamagitan ng mga grupo tulad ng Lehiyon ng Kalayaan ng Rusya. Pero may mas critical pa dito. Isang bagay na nagpapasobrang mapanira sa mga pag-ataking ito. Hindi lang mga saboteur ang kalaban ng Rusya, kundi isang sistemang unti-unti nang bumabagsak. Dahil hindi naman inatake ng mga gerilya ang isang malakas na higante, kundi isang malubhang may sakit na. Mula katapusan ng 2023, nahirapan na ang Rusya sa kakulangan ng lokomotibo at nabawasan ang kapasidad ng transportasyon. Dahil ito sa parusang ipinataw ng kanluran, ipinagbawal ng kanluran kung ano ang maaaring bilhin ng mga kumpanyang Ruso mula sa ibang bansa. Ibig sabihin nito, kulang na ang mga pyesa at bahagi para sa maintenance at pagkukumpuni. Ang mga riles ng tren sa Rusya ay humaharap sa problemang ito ng halos 2 taon na at tumaas ng husto ang oras ng pagkukumpuni. Ang kumpanya ay nagpapatakbo ng 20,000 tren sa dalawang kumpanya. Tatlong kapat ng mga tren ay hawak ng Locotech at ang natitira ay sa STM Service. At ang dalawang kumpanya ay nag-ulat ng mga kahirapan sa pagkuha ng mga espesyal na pampadulas, mga bearing at mga elektronikong bahagi. Lahat ito ay dahil sa mga parusa at ang kakulangan ng mga manggagawa dahil sa mobilisasyon para sa digmaan ay lalo pang nagpalala ng lahat.
Kaya, ang pinakamalalaking kumpanya ng tren sa Rusya ay nahihirapan na dahil sa mga parusa at kakulangan ng mga manggagawa. At ngayon, ang pagkasunog ng mga tren ay lalo pang magpapalala sa masama ng sitwasyon. Ipinakita ng mga independenteng media ang totoong lawak ng mga problema ng mga riles ng tren sa Rusya. Malaking diperensya ang nasa sistema. Sa unang 12 buwan ng pananakop, bumagsak ang transportasyon ng tren ng iba't ibang mahahalagang kategorya ng mga kalakal. Lahat ito ay dahil sa mga parusa. Bumaba ng 4% ang transportasyon ng kargamento noong 2022, naging matatag noong 2020, bumaba ulit ng 4% noong 2024, at tila bumababa muli ngayong 2025. Noong Hulyo, bumaba ng 20 sunod na buwan ang padala sa riles ng tren ng Rusya na nagdulot ng kaguluhan sa mga operasyon sa bansa at digmaan. At meron ding problema sa tripulante, maraming problema sa tripulante. Noong 2025, kulang ang mga riles ng tren ng Rusya ng 3,000 tripulante ng lokomotiba at 2,500 inhinyero. Dahil dito, mga 200 tren ang nakatigil at hindi makatakbo. Mayroon pa ring sobrang mga bagon ang kumpanya, daan-daang libo ang bilang ng mga ito. Higit sa 300,000 mga bagon ang nakatigil at hindi nagagamit sa riles. Mas marami pang maaaring tumigil ngayon dahil winasak ng lehiyon ang maraming lokomotibang humihila sa mga bagon. Gaya ng nakikita mo, ang riles ng tren sa Rusya ay may problema. Para makabawi, kailangan ng malaking puhunan, mas maraming lokomotiba, manggagawa, at mas magandang infrastruktura. Lalong tumitindi ang pangangailangan kapag may grupong tulad ng Lehiyon ng Kalayaan na sumisira sa mga pinakakailangang bagay ng Rusya. Bukod pa sa lahat ng iyon, napipilitan na ngayong harapin ni Putin ang isang digmaan sa loob mismo ng kanyang bansa. Ang Lehiyon ng Kalayaan ng Rusya ay isa sa pinakaaktibong grupong kontra Putin sa Rusya. Ngunit hindi sila nag-iisa, malayo doon. Humarap na si Putin sa mga pag-aaklas. Noong 2023, nag-alsa ang mga mersenaryong Wagner laban sa Moscow at sinakop ang rehiyon ng Rostov. Balak nilang magmartsa papuntang Moscow bago napigilan ang pag-aaklas. Malaking palatandaan ito ng lumalakas na hindi pagkakasya kay Putin habang may digmaan. Ngayon, ang mga rebelde ng lehislatibong kalayaan ng Rusya ay nagtatago at lumalaban sa dilim. At hindi sila nag-iisa. Kasama nila ang katawan ng mga boluntaryong Ruso, ang Batalyon ng Siberia at ang ATESH. Pero ang mga ito ay ilan lamang sa mga grupong aktibong lumalaban.
Ilan pa kaya ang mga tao sa bansa na laban kay Putin at laban sa pananakop? Tanong ito na baka hindi eksaktong masagot ni Putin. Alam mo ba kung ano ang mas masama? Tingnan mo, handang-handa ang Kremlin na harapin ang isang sentralisadong kalaban. Nang nagmartsa ang mga mersenaryong Wagner sa Rostov, alam ni Putin ang gagawin. Pinalakas niya ang National Guard, binigyan sila ng mga tangke at mabibigat na armas. Nalutas ang problema. Paano mo gagamitin ang tangke para protektahan ang libo-libong kilometro ng riles at pigilan ang empleyado ng riles? Gamit ang isang Molotov cocktail sa Sverdlovsk, gamit ang isang tangke na T-70 at dalawa sa Moscow, hindi mo magagawa. At alam yan ni Putin. Nagtagumpay ang Legion ng Kalayaan ng Rusya sa ipinangako nila na ipadama sa rehimen ang takot at kalimutan kung ano ang ibig sabihin ng seguridad. Para sa makinarya ng digmaan ng Kremlin, wala nang ligtas na lugar sa Rusya ngayon. Ito ay digmaan na hindi mapapanalo ni Putin sa lakas. Gusto kong malaman ang opinyon mo ngayon. Sa tingin mo ba, ang mga kilos ng paglaban sa loob ng Rusya ay talagang makakaapekto sa resulta ng digmaan? Ilagay ang iyong sagot dito sa mga komento. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi mo ito sa kaibigan mong sumusubaybay din sa mga nangyayari sa Ukraine. At mag-subscribe ka sa channel para hindi mo ma-miss ang mga susunod na pagsusuri tungkol sa mga labanan at heopolitika. Hanggang sa muli!